Hello po, mga kapiks! Happy lunch time! So ayan, for today's vlog. Dito po kami ngayon sa Happy Land. <laughs> Dito po kami ni Piks. Papunta po itong daan sa MacArthur Park. At so ayan, mga kapiks, yun nga ho, nakaano po kami ni Papa Piks ngayon dahil magano po kami, nung isang araw po nag-cleaning po si Piks sa bahay, so kaming dalawa. At yun ho, marami po kaming mga gamit na po na luma na, tapos mga sira na po. So, yun nga ho, inipon po namin doon sa labas. Mahirap pong itapon lang po siya na pwede naman pong mapagkakitaan ng pera. At so ayan, mga kapiks, ito po yung natipon namin.
Lang muna.
So ayan.
Sayang kasi ano, sayang kasi itapon, kaya naisipan namin itawag sa amin, ipatong, i-junk shop Maging pera, mga kapiks, pangdagdag gasto.
I-junk shop namin.
Ito yung mga plastic saka bakal.
Yan.
So, punta kami ngayon sa junk shop sa bandang MacArthur Park, pero hindi pa aabot. Pero papasyal tayo doon, didiretso tayo kasi makakaano ko pa lang ngayon.
Diri, naka-under construct it kuan yana, MacArthur.
O kahit na, ikot lang tayo konti.
So ayan, ito po yung ano, yung mga bakal na ipapatong po namin. So sayang naman po kung itapon lang tapos sunugin. Mas mabuti pong ibenta para maging pera.
Napapadiskarte tayo, mga kapiks.
<laughs> At tara, mga piks. Yan po yung baboy ko, mabebenta namin. <laughs> Yan, dito na po tayo sa junk shop.
<laughs> Nagpapatong po kami ni Pix para may pera pangbili ng ulam. So ayan, nandun na po si Pix sa ano, sa cashier. Kumukuha na po siya ng pera kung magkano po yung nabenta naming mga recycle na yun nga ho, mapapagkitaan ng pera. So yun po yung naisip namin ni Pix. Sayang naman po pag sunugin lang. Kaya pinatong po namin or binenta sa junk shop. So yan, nakuha na po ni Pix. Ewan ko po kung magkano. Pera, love. Ano? <laughs> Mainit, mga kapiks, mainit. Yan, punta po muna kami ng MacArthur. Tignan lang po namin kung open na po kasi ano po yun ngayon, under construct.
So, titingnan muna natin, mga kapiks, kung magkano benta natin.
Yan, tignan na ni Pix kung magkano yung benta niya.
Kung ng isang araw.
Makakano?
Karaos.
Kung makakaraos na daw ng isang araw. Magkano kaya yung nabenta ni Pix? Magkano yan, Pix?
143 sa bakal.
143.
Sa plastic, 15.
<laughs>
Sa ano, lata, may lata. Sa plastic, 16. So, meron kaming ano, mga kapiks. One. Okay na.
May pang-ulam na.
May pangulam na, mga kapiks. Makakaraos ng isang ano, isang kain. 174 yan, oh.
174 yung benta ni Pix sa kanyang patong.
Pangulam na kami.
Yan.
Kainan.
May pang-ulam na po kami.
Tapos ngayon, pang ano na lang ito ata, pang snack.
<laughs>
So ngayon ano, pasyal muna kami konti kasi medyo malapit na kami sa MacArthur. So baka matagal-tagal din ako hindi makapasyal dito.
Papasyal lang po kami, titingin, balik naman agad.
Ayun, ito yung malinis na dagat.
Ganda Hector to. Yan, sobrang init po ngayon dito, mga kapiks. At yun nga ho, madami po tayong madadaanan na buko. Ang Candahug Palo ay ano po sila ng buko. Yan, dito po maraming mga buko na binebenta.
Yan. Mga buko po yan. Ah? Pwede po ditong mag-date-date kasi may mga lamesa po sa ano. Yan, bagong ano, bagong tayo. Kay man oh, naka-cover ito dida. <laughs> Okay. Ano man didi yan? Yung Kandahog, yung MacArthur po. Under construct. Ano, nagtanim.
Pwede man hindi magano.
Oo, nagtanim po sila ng bagong niyog. <laughs> Yung gitna po ni Lolo MacArthur, may mga niyog na nakatayo na.
Wala ko ba karsada, diri may plaza ngayon.
Plaza. Yan. So, yung likod po niyan, may park, ay may mga ano, pwedeng mabilhan na pagkain or street foods po mga kapiks. Kato na kato pa.
Ang ganda.
Yan, dito. Dito po nakapesto na yung mga street foods. Wala na po sila sa gilid. Yan. Maganda po pumasyal dito pag Sunday. So, uwi naman po kami ni Pix. Tumingin lang po kami dito. <laughs> Yung ibang tindahan po close. So, gabi po sila, hapon po sila nagbubukas.
Pares na naman overload. Only rice. Pares. Pares.
Yan, uwi na po kami. Tapos na po kaming pumasyal sa MacArthur. Umikot lang po tayo, umikot. Agay, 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 agay. Dumaan sa ano, rough road.
Yan po dito. Kaso yung ano po dito, yung niyog, yung orsilot mo, medyo mahal na siguro ngayon, mga kapiks. Umabot na ng 35. 30 or 35 po yung isa. Noong unang panahon, ano lang po yun, 15 hanggang 20. Ngayon po, ano na po siya, 30. At yan, mga kapiks, hapon na po. So, naisipan po namin naman ni Piks na pumunta ng downtown dahil yung tindahan ko po ay wala na pong masyadong laman. So, bili naman po ulit ako ng ano ko po dito, pang dagdag paninda dahil kaunti na lang po yung laman, mga kapiks. So, nakatulog po kami kanina. Galing po kami ng ano, yun nga, nag-ano kami sa junk shop. Nakatulog po kami dahil sobrang init. At yung maiiwan po dito si Ate Ezra. Yan po yung tindahan. Wala na po masyadong laman at kailangan na po natin ibili yung ating naipong benta dito. Yan, ready na po yung ating service. Pat, panipig kamo, Pat. Tara po, tara po. At yan, may rainbow sa langit. Tignan niyo po yung langit, may rainbow po. May rainbow.
Salamin.
Ayun nga nila, bigugti. Order na nga ng Shopee.
Tower TR. Ang estudyante. Yan, mga kapiks, naabutan po kami ng gabi sa downtown at yun, kauwi lang po namin. So ayan, i-greet ko pala yung kapatid ko, bunsong kapatid ko po na happy birthday. Bali, happy birthday, Nika. Birthday po ngayon ng mama ni Nikay. At ayan, yun nga ho, kauwi lang namin, may nadatnan po akong lutuin. Charan! Dumaan po dito sila Nika. Nagpapaluto po ng pansit. So, magluluto po ako ng pansit bihon. Dalhin naman doon kina mama pag maluto na. So, bali yun nga, yung kanina, yung benta po namin sa mga, ano na po namin, mga recycle, is binili po namin ng pritong manok. So, ito po yung ulam ng mga bata ngayon. Before po kami ko pumunta doon, pinakain po muna namin yung mga bata kasi for sure maglalaro na naman. Yan po yung ulam nila. Si pangaon.
Pangaon, guys.
Yan po, Crispy King. So, itong ano po, sardinas, yung ulam po namin kaninang tanghali at para kay JJ na lang po yan. So, ayan mga kapiks, magluluto po muna ako ng pansit para makapunta kami kina mama naman.
Ito po yung sangkap para po sa pansit na bihon. Kikiam tsaka squid balls at ayan yung manok. So, nakapaghiwa din po ako ng sibuyas tsaka lasuna. Ngayon naman po ako na, Piks. Nag-iinit naman po ako ng kawali dahil gisahin ko po muna yung mga sangkap bago ko po ihalo lahat. Ano ko ang laban utan, hugasan na gud la pala yun. So, lutuin ko po muna yung ano, kikiam tsaka squid balls. Ewan ko po ba't ako yung pinapaluto nila na ang dami naman yung ano doon sa bahay. Ang dami naman po nila doon. Idol po nila ako palutuin ng pansit kahit feel ko hindi masarap kasi hindi naman pa ako tumitikim ng luto ko. Iba po yung pinapatikim ko. So, unahin ko po muna gisahin yung kikiam. Kasi hapon na din po si Nika umuwi. Galing po siya dun sa mother-in-law niya. Yan, nahalo ko na po lahat ng sangkap. So, pag kumulo po siya, yung ilalagay na lang po natin is yung bihon tsaka yung gulay, mga kapiks. So, hintayin ko na po siyang kumulo. Natimplahan ko na po ito. Yan. Marami po yung sangkap, mga kapiks. Yan po yung maganda. Basta nagpapaluto, kompleto po yung ingredients. Para hindi po tayo tamarin magluto, char. <laughs> So, ayan, habang hindi pa po siya kumukulo, maghuhugas po muna ako dito. Yan, timing. Naghuhugas po tayo at kumukulo na po yung ating sabaw sa pansit. At ilagay ko po muna yung bihon. Sana kasya lang po or sakto lang po yung tubig ko. At buti na lang din po, mga kapiks. <laughs> Marami pa po siguro yung laman yung gas namin. Hindi pa po siya nakikipagsabayan sa ano ngayon, sa crisis. Ilang months na po yung gas namin. Matagal po siyang naubos. Simula pa po ito ng April, binili. Hanggang ngayon, meron pa po siya na nakakaluto pa po kami dito sa gas. Luto na po yung ating pansit bihon. Yan.
Maya ko na po ito hahain kasi maghahanap pa din po ako ng paglalagyan niya. So yung mga bata na ano na pong ihatid ni Pix doon sa Fustanis kina Mama. Ayan. Yan, nauna po yung pansit sa amin. Nandun na po kina Mama at dito po kami ngayon sa simbahan. Dahil nagpasama po si Nikang tumayok ng kandila. Yan. Mag-aalas 8 na po, mga kapiks, ng gabi.